Hello guys! Wow! Tignan nyo naman, oh. Harley Davidson.
Wow.
Galing. Ilang C C to? Sa makina, oh. Yari. Meron siyang ano doon? Doon sa C C pa. Yan. Naligaw lang ho tayo dito. <laughs> Ito naman tong isa, oh. Mga push button to, oh. Ayan, oh. Galing, ganda, oh. Wow. Ayan, oh. Mga Harley yan. Harley Davidson. Ayan, oh. Harley Davidson. Ito tayo sa ano. Baka magasgas. Ayan. Mula dyan. Meron siyang ano, meron siyang map. Ano ba yan? <laughs> Ah, ah, navigator. Ah. Yan. Galing, no? Ganda. Lahat. Pati ito, meron silang mga navigator. Napakaganda. Ayan, oh. For single lang. Oh. Galing, eh. Ayan sila. Ayan. Pwede na tong ano, pang rugged. <laughs> Ay. Oh.
Three wheels siya, oh. Oh, ayan, oh. Kara. Ah. Ang gara niya, oh. Eh? Yan. Gwapong-gwapo ka rito. Pag ito na sinakyan mo. Ayan. Oh. Dami mga style. Ayan, oh. Ito pa, oh. Ito, dito medyo may angkas ka rito. <laughs> Grabe. Ay, oh. Mga Harley-Davidson, mga Lods. Ayan. Mga mamahalin yan. May mga ano na yan. May mga navigate, na navigator na. So, pag uh, ginamit mo yan sa tambutso pa lang, oh, bawi ka na. <laughs> Pambihira. Oo. Kulay green. Ayan, no. Ganda. Oh, mga single. Ayun, dami, oh. Ito. Ayan, oh. Ito single din to. Ito three wheel to. Three wheel. Tapos ito single. Ano, two wheel, ano. Two wheel lang siya. Pero ang gara, oh, tindi. Oh, mag-asawa lang kayo rito. Oh. Kayo mag-aangkas ng bata, ah.
I think it was like that.
Yeah. That's good. <laughs> Harley-Davidson, man. Daming style, oh. Kung ano yung gusto nyo. Oh, yan. Ang gagara, oh. Ito, tangkad. Ito, ito, tangkad, oh. Ang matangkad to. Harley. Hmm. Tingnan nyo naman. Oh. twelve fifty. Ayan, oh. one thousand two hundred fifty. Harley-Davidson. Ayan. Ayan. With navigator. Ayan. Mga ano lahat, lahat yan. Ah, uh, siyempre may susi. Ayan, may susi siya. Ayan, oh. Ready na, ayan, oh. Susi. Tapos push button mo pagkasusi mo. Ayan. Ayan. Ka, kaganda. Mm-hmm. Wala ka nang hahanapin pa. Ayan, oh.
Ito, ilang C C ito? Diyos ko. Ang liit kong tao, no? Ito, one hundred fourteen siya, no? Yan. Cubic inches pala yun. Asan yung C C nito? Yun na siguro yun. Wala akong alam about ano eh. Motor. Pero te, tindi. Ano? Hmm. Ito pa, oh. Ang galing, ang ganda. Oh. Ganda, oh. Sa po-, formang-forma to. Harley Davidson. Ayun yung ano niya, oh. Kaya meron silang mga ano, ayan, oh. Mga speaker, oh. Ayan. Ayan, oh. Mga speaker. Ito yung ano, sa, sa navigator niya. Ayan. Tapos may speaker pa siyang dalawa. Ayan. Ito isa. Mm-hmm. Dito sa angkas, yung apakan. Ayan. So, pero, oh, ito sa step yan, no? Galing, ganda. The best. Alright, girls. Ta, marami pa. Marami yan. Hindi ko na lang maipapakita lahat. Ayan, no? Ayan, hanggang dun. Oh. Alright. Okay. At, uh, sana nagustuhan niyo itong aking, uh, ano, uh, content ngayon. Ano, Harley Davidson tayo. Alright, okay. Uh, hanggang dito na lamang po at uh, maraming maraming pong uh, salamat. Huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel, uh, Joshmar Mix Vlog. Sa susunod ho at kukuha tayo ito naman sa mga luxury car. Okay? Uh, malay nyo sa B M W o Lexus or uh, Acura, something like that. Alright. Okay, maraming maraming pong salamat.